Hello mga ka-shy! Welcome sa Mahiyaing Girl Diaries. Ngayon, magluluto tayo ng lumpiang papaya. Madali lang itong gawin at masarap. Kaya tara na, simulan na natin. Kailangan natin ng ginadgad na papaya. Lumpia wrapper, pambalot ng filling. Dalawang itlog para magdikit ang palaman. Sibuyas at bawang pampalasa. Ayan, ready na. Ang dali lang, di ba? Sa isang bowl, paghaluin ang papaya, binating itlog, sibuyas at bawang. Haluin mabuti para magpantay ang lasa. Ngayon, excited akong ibahagi sa inyo ang isa sa paborito kong merienda o ulam, lumpiang papaya. Napakadali lang itong gawin at i-prepare. Sa mainit na mantika, iprito ang lumpia hanggang maging golden brown. Madali lang to mga ka-shy.
Kapag crispy na, hanguin at patuluin ang mantika. Ito na ang ating crispy lumpiang papaya. Pinatikim ko ito sa aking pinsan at sabi niya, rating niya ay
Jajan!